Merong pinagtanungan si Kim Chiu na isang kaibigan, ayon sa aking source, kung paano kumalat at paano natin nalaman na nagsusugal ang kanyang ate Lakam.
Hmm.
Ay, siyempre yung casino kasi ano yun, eh, hindi naman private ano yun, eh, place.
Mm-mm.
Oo.
Pampubliko yan eh.
Public place yun 'no.
Oh.
Siyempre labas-masok yung mga tao, basta may pera ka, basta may pangsugal ka, ang tao dun labas-pasok.
O
Kung yun ng mga naningil sa gobyerno
<chuckles>
Mm.
ng multo na proyekto, peki pa nga pong pangalan ang ginagamit pagpasok ng kasino, natutuntun pa.
Oo, nakikilala pa sila.
Eh yun pa kaya na kilala, kamukha, alam na kapatid.
Oo.
Oo.
Tagal na pala ito na nangyayari.
Ah.
Akala daw ni Kim nung una, dibe-diversyon lang.
Mm.
Mm.
Nayaya lang ng kaibigan, nayaya ng isang, merong karelasyon yata eh.
Saka yung kwento doon na yung asawa kasi naka-grand na, eh.
Grand?
Oo, oo.
Oh, oo, nanalo na.
Ano yun?
Oo, naka-grand na siya.
Ah.
Naka-jackpot na. Alam na rin po doon sa Soler, sabihin na natin, na ang asawa pala ni Lakam ang una.
Oo. Oo, yung una ba, oh.
So parang, parang si Lakam na-impluwensyahan.
No.
Oo.
Hanggang sa nung matuto siya, hindi na siya maawat.